Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, panunuhol sa Signature Drive para sa Chacha, paiimbestigahan ni Senator Imee Marcos. Panloloob ng isang lalaki sa Alfonso, Cavite sapul sa C C T V. Kaso ng gastroenteritis sa Baguio City umabot na ng mahigit two thousand seven hundred. Dagdag sa PhilHealth benefit packages matutuloy ngayong taon at lalaking may genetic disease na niyakap ni Pope Francis pumanaw na.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Ibinunyag ni Senator Imee Marcos na nakatanggap umano siya ng detailed timeline ng isang plano para baguhin ang nineteen eighty-seven Constitution, kasama ang saktong petsa kung kailan maghahanda ang Commission on Elections para sa plebisito. Sa kwento ng senador, kasama sa timeline ng paghahanda ng petisyon at signature sheets at iba pang aktibidad na tatakbo hanggang Hulyo. Base sa impormasyon, nakatanggap rin ng Kabataan Party List ng parehong timeline. Naghain si Senator Imee ng resolusyon para sa pagsisimula ng investigasyon sa di umano'y nangyayaring panunuhol sa Signature Drive. Binanggit ng senadora na nakatanggap siya ng impormasyon na may mga kongresista na nag-aalok ng twenty million pesos sa mga mayor kapalit ang twenty thousand signatures para sa charter change sa pamamagitan ng People's Initiative. Huli sa C C T V ang sunod-sunod na panloloob sa mga bahay sa isang subdivision sa Alfonso, Cavite. Kwento ng may-ari ng isang bahay, bukas ang pinto at gate nang magising sila ng umaga. Agad naman nilang tiningnan ang mga kuha sa C C T V at nalaman na nalooban ang kanilang bahay ng bandang alauna ng madaling araw. Kita sa C C T V ang paglabas-masok ng di pa nakikilalang individual sa mga silid ng bahay. Agad nilang inireport ang insidente sa barangay at pulisya at napag-alaman na hindi ito ang unang beses na may nakawan sa naturang subdivision. Kasalukuyang pinaghahanap ng mga otoridad ang mga suspect sa nangyaring panloloob sa lugar. May bagong four hundred sixty-two cases ng gastroenteritis sa Baguio City ngayong araw, kung saan umabot na sa two thousand seven hundred sixty-four na mga kaso ang naitala sa lungsod. Ayon sa Health Office ng syudad, mayroong six hundred nine na mga katao ang lumapit para sa konsultasyon simula pa noong December two, kung saan nakaramdam ng sintomas ang mga pasyente gaya ng diarrhea, abdominal cramps, pagkahilo, pagsusuka at kawalan ng appetite. Kasabay nito, idineklara ni Mayor Benjamin Magalong ang outbreak ng gastroenteritis sa Baguio City. Lumabas na positibo sa bacterial contamination ng isang water sample ng isang local establishment. Saad ni Salvador Royeca, General Manager ng Water District, na sixty-three percent ng mga pasyente ang kumain sa isang food establishment sa lungsod.
Hindi maaapektuhan ng plano ng PhilHealth na dagdagan ng coverage ng benefit packages ngayong taon kahit isuspende pa ni President Ferdinand Marcos Junior ang pagtaas ng premium rates na nakaschedule sa ilalim ng Universal Healthcare Law. Matatandaang nagbaba ng utos ang Pangulo sa suspension ng premium rate at income ceiling hike ng PhilHealth para sa taong twenty twenty-three. Saad ni PhilHealth President and C E O Emmanuel Ledesma Junior, nagpatuloy ang implementasyon ng increase sa premium o contribution rate ngayong taon dahil sa kawalan ng direktiba mula sa Pangulo na itigil ito. Para sa taong twenty twenty-four, tataas ng five percent ang premium rate, samantalang tataas ang monthly basic salary ceiling sa one hundred thousand. Mananatili ang minimum sa ten thousand pesos. Gayunpaman, nilinaw ni Ledesma na agad nilang isususpinde ang pagtaas ng premium rate kung ipag-uutos ito ni P B B M at hindi pa rin maapektuhan ang mga benefit package dahil stable ang kasalukuyang cash position ng state insurer. Ayon sa PhilHealth, kanilang inaasahan ang dagdag na seventeen billion pesos na revenues ngayong taon dahil sa pagtaas ng premium rate. Pumanaw na ang lalaking may pambihirang sakit na niyakap ng Santo Papa matapos ang kanyang pontificate noong twenty thirteen. Si Vinicio Riva na may deformity sa mukha at ulo ay dahil sa genetic disorder na neurofibromatosis type one o N F one o von Recklinghausen's disease. May mataas na tsansa o panganib na mag-develop ng non-cancerous at cancerous tumors, gayon rin ng physical at neurological manifestations ang mayroong ganitong deformity. Namatay si Riva sa edad na sixty-three sa Vicenza Hospital kung saan siya nagpapagamot. Niyakap si Riva ni Pope Francis sa harap ng General Audience noong November six, twenty thirteen na agad na pumukaw ng atensyon sa buong mundo. Para sa Kidlat News Update, Renza Lenon nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.